Isa ka rin ba na katulad ko na naniniwala sa mga ganitong kasabihan na pampaswerte at talagang napakaganda? At para naman sa mga disclaimer, huwag niyong panuorin kung ayaw niyong swertihin, ay huwag niyong panuorin, okay? three in one, pamparelax, pampabango ng loob ng bahay at pantanggal ng malas. Mula nang matutuhan ko ito ay talagang palagi ko nang ginagawa. Wala namang mawawala sa atin kung ito ay inyong susundin. At bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. D I Y naman tayo ngayon. Asin, lemon, mantika, at tubig. At syempre, meron tayong kandila. Kukuhanin lang natin yung, uh, tali ng kandila. Ang ginawa ko dito, apat na slice na lemon. Ito ay ilalagay ko sa garapon. Lagyan ng asin ng tubig, ito ay haluin para ito ay matunaw at ilalagay mo ngayon yon sa garapon. Kalahati lang ang ilalagay ninyo dahil ang huling ilalagay ay ang mantika. Alam niyo naman na ang tubig at mantika ay nagkakahiwalay. So siyempre mas mabigat ang tubig kaysa sa mantika, kung kaya ang tubig ay nasa ilalim at ang mantika ay nasa ibabaw. Mapapanood nyo may ibang version nito na hindi nila tinatakpan. So ang version ko ay parang lampara. At yung version ko, kung kaya ko lang talagang nilalagyan ng takip, kung ito talagang maubos yung mantika, so syempre ito ay kusang matatanggal ang apoy. At meron akong sikreto na sasabihin sa inyo, nilagay ko ang buong pangalan ko, pati na rin ang pangalan sa anak ko. So matatanggal ang malas at talagang magpapatuloy ang swerte. Ito ay para sa mga naniniwala lang sa mga ganitong kasabihan. Ito naman ay walang mawawala sa inyo. So bakit hindi nyo subukan?
Ito nga pala yung walang takip. So ang gamit ko rito, dahil meron naman akong honey, kinuha ko yung sapal ng honey at ito ay aking binilog. Kumuha rin ako ng uh, kaprasong papel. So okay lang na papel to dahil hindi naman masusunog, guys. So ang ginawa ko yan ay pareho kong binutasan at inilagay ko dyan yung tali. Ang gamit lang dyan ng papel ay pampalutang lang siya kasi medyo mabigat yung uh, sapal ng uh, honey, kung kaya ganyan ang ginawa ko. So huwag kayong mag-alala dahil hindi masusunog yan.
Well, alam nating lahat na ang sapal ng honey ay ginagawang mga kandila at iba pa. Maraming salamat sa mga nanonood. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!